Uy, ka-APORTS! Nakasubaybay ka pa rin sa data visualization lesson natin ha. Iba ka!
Siyempre naman!
Ayun ang gusto ko sa'yo. Desidido kang matuto. Pero sa episode na ito, ipapaliwanag ko sa'yo kung ano-ano ang mga online websites na magagamit mo sa iyong data visualization journey.
Nandito na si Tropa!
Una dyan, ang website na Google Sheet.
Marunong na ako niyan! Next!
Wow naman! O siya, sige. Ang sunod ay ang Datawrapper at Flourish na kalimitang ginagamit ng mga data scientists, journalists, at data enthusiasts. Pero sa episode na ito, ang bida ay ang Datawrapper. Una, bisitahin ang www.datawrapper.de. Pindutin lamang ang Start Creating. May iba't ibang paraan para mag-upload ng datos sa Datawrapper. Matapos i-check, pindutin ang Proceed. Siguraduhin naman na nasa tamang hanay ang iyong mga datos dahil makaaapekto ito sa mga susunod nating hakbang. Sa dakong ito, mamimili ka na ng pinaka-appropriate o swak na data visualization tool. Huwag kalimutan na lagyan ng pangalan kung saan mo nakuha ang datos upang mas madaling maintindihan ang iyong graph. Pagkatapos mong lagyan ng pangalan ng iyong datos, muling i-click ang Proceed at i-click ang Publish Now at maaari mo na itong i-download.
Wow! Ang dali nga lang! Salamat ah!
Walang anuman, ka-APORTS. Susunod na episode ay pag-uusapan naman natin ang Flourish na isa pang online website na ginagamit sa pagde-data visualize. Kita-kits sa last episode, mga ka-APORTS!
Nandito na si Tropa!